Naku po! Yari! Waswas ako ng waswas! Nakalimutan ko mag-gas! Wala na, nagbi-blink na oh. Hindi ko napansin, wala na pala akong gas. Hala! Saan kaya malapit na gas station dito? Wala na, nawawala na. Oh, wala na. Oh, nawawala na ako ng gas. Yari. Tulak mo ako, R C M. Wala na akong gas! Nakalimutan ko mag-gas! Wala na akong gas! Mabibilan kaya dyan kahit isang bote lang? Asan na ba kami? Santa Cruz. Naku, nine kilometers pa yung next na bayan. Yung, naku po, paano yan? Ayun, gas! <laughs> Nakatanker! Pabili mo ng gas! Ano? Yari, wala na oh. Uh, abusan tayo ng gas, mga boss! Ano ba? Ay, may gas dyan. Ah, meron, meron. Meron, meron, meron. Sige, sige. Kunti na lang. Sige na, parang awa mo na. Andyan na yung gas station, nakit, nakit, natatanaw ko na Flying V. five hundred meters. Ah, sabi ko na eh. Asan? Asan yung Flying V? Pero wala na. Ayaw na umabot. Wala na, oh. Namatay ulit. <laughs> five hundred meters. Asan yung five hundred meters dyan? Magtutulak tayo! <laughs> Tulak mo ako! Ayun, wala na talaga. Wala na talaga. Mamatay na. Wala nang gas. Tulak serye. <laughs>
Wala nang gas, boss.
Ay, Diyos ko, nakalimutan ko mag-gas.
Kala ko, boss, marami pa.
Hindi ko napansin, nagbi-blink na pala.
Ito pa, flying.
Ayun, ayun, ayun. Flying V, Flying V. <laughs> Sama ka. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you, Flying B. Eh, nawalan ako ng gas.
Sakto, malapit tayo sa gas. Ako rin malapit na maubusan.
Ay, buti na lang. Buti na lang. Naubusan ako ng gas.
Boss, wala na din akong gas.
Oh. Grabe. Akala ko kasi abot pa eh.
Abot na boss.
Ayun, buti na lang may Flying V dito.
Oo.
<laughs> Nagtulak si R C M pero ano, konti lang. Maiksi lang. Buti na lang. Diyos ko. Legit talaga na nawalan ako ng gas kasi yung tangke nitong C R F three hundred L is seven point seven liters lang. Tingnan mo na karga. seven point seven seven seven. Ibig sabihin talagang wala. Naubusan. Legit. Grabe. Ngayon na lang ulit ako naubusan ng gas.